Aaron, tatanong ko lang sana sa'yo kung ano talaga yung totoong nangyari. Natulog ako dito sa inyo kahapon.
Wala, natulog ka lang sa kwarto. Lasing na lasing ka kasi kahapon.
Aaron, sama kasi ng pakiramdam ko. Sobrang sakit ng ganto ko. Aaron, umamin ka nga sa akin. May nangyari ba sa atin kahapon?
Okay, Kay, may nangyari sa atin. Pero okay lang naman yun, magjowa naman tayo eh.
Ganun ba, Aaron? Halika nga rito, mag-usap muna tayong dalawa. Aaron, alam mo naman na ikaw ang nakauna sa akin. Malaki patitiwala ko sa'yo na hindi mo ako lolokohin. Aaron, sana panindigan mo ko. Kasi pag nawala ka sa akin, di ko na alam mangyayari sa akin ito.
Ano ba naman yan, Mahal? Kanina pa yung anak mo sa CR. Tagal-tagal. Malilate na ako sa trabaho. Ano oras na, oh?
Sandali lang, mahal. Kakatakin ko lang.
Kanina pa eh. Ano oras na?
Sakit talaga ng puso ko.
Kikay? Kikay, bilisan mo dyan. Nag-aantay sa'yo yung tatay mo.
Nay, teka lang po. Palabas na po.
Sige, bilisan mo dyan ah. Kikay, ba't ang tagal mo naman lumabas? Alam mo naman papasok pa yung tatay mo, maliligo pa.
Nay, pasensya na po. Sobrang sakit po talaga ng tiyan ko.
Ano ba nangyari sa'yo? Halika nga rito, lagyan natin ng langis. Baka kinakapag ka lang.
Pong, baka pwede kitang makausap.
Sige po ate, ano po ba yun?
Pong, baka pwedeng tanong mo kay nanay kung ano sintomas pagbuntis. Pero huwag mo sasabihin kay nanay na ako nagpatanong ah.
Oh, bit gusto mo naman ipatanong kay nanay yan.
Wala yun, Pong. Para lang sana sa school namin. Pinag-aaralan kasi namin ngayon eh. Para pag nagtanong si ma'am, may masasagot ako.
Oh, bit di na lang ikaw magtanong ate, para malaman mo agad kung ano sasagot ni nanay.
Pong, pag kasi ako nagtanong kay nanay, baka ano pang isipin niya. Pag ikaw nagtanong at tinanong ka ni nanay kung para saan yon, sabi mo para sa school niyo.
Sige na nga ate, mamaya pagdating ni nanay.
Sige, Pong, salamat ha. Maasahan ka talaga.
Nay, pwede po magtanong, ano po sintomas pagbuntis?
Oh, bakit ba naman natanong yan?
Pinag-aaralan po kasi namin.
Ah, anak, ayan ba? Nung pinagbubuntis kasi kita, nahihilo ako at nasusuka. Marami akong gustong kainin. Ibig sabihin nun, naglilihi na ako.
Ah, ganun po ba, Nay? Bukod po doon, ano pa po ba ibang sintomas?
Iba-iba kasi anak eh. Yung iba, masakit ang puson, masakit ang ulo. Depende sa nagdadalang tao.
Sige po, Nay. Salamat po.
Sige anak.
Opo, ano sabi ni nanay? Huwag kang maingay ah.
Ate, ang sabi sa akin ni nanay, masakit ulo, nahihilo, tsaka nagsusuka. Pero depende pa daw yun sa nagdadalang tao.
Ah, ganun ba, Pong? Sige, salamat. Dito na muna ako. Papaalam mo kay nanay. Pupunta ako sa kaklase ko.
Sige ate.
Nay, papaalam po sana ako. Punta po sana ulit ako dun sa kaklase ko.
Teka nga, Kikay, ba't parang namumutla ka?
Nay naman, syempre na-stress ako sa pag-aaral. Marami po kasi kami laging ginagawa eh.
Ganun ba? O sige na, umalis ka na. Kailangan bago mag alas 5, nakauwi ka na. Kasi yung tatay mo, alas 6, nandito na.
O sige po, Nay. Dito na po ako ah.
Sige, mag-iingat ka.
Mga tol, may problema pala ako. Malapit na pala umuwi ang girlfriend ko. Baka mga ilang araw na lang, nandito na yun.
Problema nga yan, tol. Eh, anong balak mo kay Kikay kung sakali makauwi ng jowa mo galing probinsya?
Ayun na nga yung pinoproblema ko eh. Baka pag nalaman ng girlfriend ko yung nasa probinsya, baka hiwalayan ako.
Eh di iwanan mo na si Kikay ron. Sayang naman kung iwanan ka ng jowa mo sa probinsya. Matagal na kayo yun.
Kaya nga Ron, tama si Badong. Pero sa tingin ko, hindi maipaghiwalay sa'yo si Kikay kasi may nangyari na sa inyo.
Ayun na nga rin iniisip ko eh. Pero wala naman siya magagawa kung talagang ayoko na.
Tama nga yan, Ron. Kaysa mahuli kayo ng jowa mo nasa probinsya, eh di malaking gulo yun.
Huwag niyo na muna isipin yan. Punta muna tayo sa Montevilla. Laro tayong basketball.
Oo nga, Ron, tara, para mapagsip-isip ka.
Aaron? Wala yung tsinelas niya. Saan na naman kaya pumunta yun? Iya? Iya! Ay, Ate Isang, kayo po pala yan. Si Iya po.
Ay, Kikay, wala si Iya, umalis eh. Baka mamayang gabi pa yun umuwi.
Ah, ganun po ba? May gusto lang po sana ako sabihin sa kanya. Ate Isang, baka po pwede kitang makausap.
Ah, ganun ba, Kikay? O sige, tara, pumasok ka. O Kikay, ano naman ba yung sasabihin mo?
Ate Isang, inutusan ko po kasi yung kapatid ko na magtanong kay nanay kung ano pong sintomas pagbuntis. Ang sabi daw po ni nanay, nahihilo at nagsusuka. Pero depende daw po yun sa nagdadala. Kaya tatanungin po sana kita kung ano po naging sintomas niyo nung pinagbubuntis niyo po si Iya.
Tama ka, Kikay. Ganun din yung mga sintomas na naramdaman ko. Nasusuka, nahihilo, nung pinagbubuntis ko yung anak kong si Iya. O ba't mo naman naitanong yan?
Ate Isang, ayun po kasi nararamdaman ko ngayon eh.
Ha? Ano, Kikay? Huwag mo sabihin buntis ka, ang bata-bata mo pa.
Hindi ko nga po alam eh. Pero lahat po ng sintomas na sinasabi niyo, nararamdaman ko po.
Ay naku, Kikay. Alam na ba ng mga magulang mo yan?
Di pa nga po, Ate Isang eh. Sa inyo ko lang po sana ni Iya sasabihin.
O sige, para makasigurado tayo, bukas na bukas bumalik ka dito, ipipiti kita.
Ate Isang, ano po yung PT? Hindi po ba nakakatakot yun?
Hindi naman, Kikay, ihi mo lang naman ang kailangan doon. Ititest yon. Pag nag-positive ka, may dalawang guhit yon, ibig sabihin buntis ka. Pero pag isa lang, negative, huwag ka nang mag-alala.
Ganun po ba, Ate Isang? Sige po, maraming maraming salamat po ah. Buti na lang po talaga kayo yung pinuntahan ko. Sige, Ate Isang, bukas na bukas po, pupunta po ako dito.
O sige, Kikay, sana naman hindi ka buntis kasi napakabata mo pa, masisira agad ang kinabukasan mo.
Sige po, Ate Isang, dito na po ako. Maraming maraming salamat po talaga ha.
O sige, Kikay, bukas na lang.
Sige po.
Negro, kilala mo ba yung kapatid ni Pongpong, si Kikay?
Oo, Tin, bakit?
Ang ganda kasi.
Bakit? Type mo ba?
Oo, Negro. Type ko yun. Kaso, may jowa ata yun eh.
Oo, alam ko na may jowa yon. Pero di ko kilala. Kilala ko lang sa mukha.
Ah, ganun ba? Sayang naman. May jowa pala siya. Ang ganda pa naman niya.
Ayun no kay Justin, ang dami-dami pang babae dyan. Hindi lang yung kapatid ni Pongpong.
Sa bagay, maghihintay ako. Kasi Neg, iba talaga yung nararamdaman ko sa kanya.
Bala ka, Justin, kung siya talaga yung gusto mo. Baka lalo ka lang masaktan pag naghintay ka sa wala.
Ron, tara! May makakalaban kaya tayo doon?
Ayun yung Justin, yung naka-pink, yung jowa ni Kikay.
Negro, ayun pala yun. Yung jowa ni Kikay.
Oo, Tin, yung naka-pink, hindi yung komang ah.
<laughs> Grabe ka talaga, Negro. Inasar mo pa yung kaibigan ng jowa ni Kikay.
<laughs> Joke lang, Tin, ano ka ba?
Nasaan kaya si Aaron? Wala kasi sa kanila eh. Sakto, di si Negro, magtatanong ako sa kanya. Negro, baka pwede magtanong. Nakita mo ba si Aaron, yung boyfriend ko?
Oo, nakita ko. Baka pupunta sila ng court. May dala kasing bola eh, kasama yung mga tropa niya.
Ah, ganun ba? Sige, salamat. Dito na ako ah.
Wait lang, Kikay. May sasabihin nga pala ako sa'yo. Crush ka na.
Sige na, Kikay. Kakadaan lang nila. Baka maabutan mo pa.
Sige, dito na ako ah.
Ako talaga tama mo, Negro. Sabihin mo pa kay Kikay. Nakakahiya tuloy. Pero ang totoo niyan, ganda talaga ni Kikay.
Ikaw kasi, tinakpan mo pa yung bibig ko. Hindi sana nasabi ko. Di naman masamang umamin eh.
Kahit na, Negro, nakakahiya pa rin.
Ron, ang dami naglalaro. Tambay na lang siguro muna tayo sa batuan.
Sige, di rin naman tayo makakalaro eh.
Tara.
Minsan na nga lang tayo maglaro eh. Ang dami pa naglalaro.
Kaya nga eh, pero hintayin na lang natin. Makakalaro din tayo dyan maya-maya.
Ron, hindi sa pag-aano ah. Bigla ko lang kasi naisip eh. Paano kung nabuntis mo si Kikay? Ano ka ba naman, Benz? Ang pangit ang iniisip mo. Tsaka isang beses lang may nangyari sa amin. Kaya malabo mabuntis ko yun.
Ron, di malabo yun. Kasi parehas kayo nakainom nung araw na yun.
Mga pre, huwag nga kayo mag-isip ng ganyan. Kinakabahan ako sa inyo eh.
Ron, ayun si Kikay.
Buti na lang naabutan ko sila.
O Kikay, anong ginagawa mo rito?
Aaron, pwede ba tayo mag-usap?
O sige, upo ka rito. May sasabihin din ako sa'yo eh.
Aaron, pwede ba yung tayong dalawa lang? Importante kasi sasabihin ko eh.
Ah, ganun ba? Sige, doon na lang tayo mag-usap. Mga tol, dito muna kami ah. Mag-usap muna kami ni Kikay. Kikay, ano ba yung sasabihin mo sa akin?
Aaron, 2 linggo na kasi ang nakalipas simula nung may nangyari sa atin. Ngayon kasi, iba na yung nararamdaman ko. Ilang araw na akong nahihilo at suka ng suka. Nung nakaraan pa nga eh, mahalata pa ako ni nanay. Kasi ang tagal-tagal ko sa CR. Pero ang sinabi ko na lang sa kanya, masakit yung tiyan ko. Pero ang totoo niyan, nagsusuka talaga ako.
Ano, Kikay? Ano ibig mong sabihin?
Aaron, buntis ata ako. Kasi gantong-ganto yung nararamdaman ni nanay nung pinagbubuntis niya si Pongpong.
Ano, Kikay? Buntis ka. Huwag mo nga akong pinagloloko. Di pa ako handa. Marami pa akong pangarap sa buhay.
Oo, Aaron. Feeling ko buntis ako. Kasi yun talaga yung nararamdaman ko. Bakit, Aaron? Kung sakali mang buntis ako, hindi mo ba ako paninindigan?
Ano ka ba naman, Kikay? Hindi sa akin yan. Posibleng mabuntis kita. Isang beses pa lang may nangyari sa atin. Baka sa ibang lalaki mo yan.
Aaron, alam mo naman na ikaw lang ang boyfriend ko. At alam mo naman na ikaw lang nakauna sa akin. Huwag mo naman akong pag-isipan ng ganyan. Kala ko ba mahal mo ako? Ba't ayaw mo akong panindigan? At kung sakali mang meron to, panindigan nating dalawa. Kasi ginawa naman natin to eh.
Basta, kung meron man yan, ipalaglag mo. Dahil masaya ako sa buhay ko ngayon.
Aaron, ganyan ka ba talaga? Hindi mo kaya magpakalalaki? Magpakalalaki ka naman. Dahil pareho natin ginawa to. Nagpakatotoo ako sa'yo. Sana naman magpakatotoo ka din sa akin.
Alam mo, Kikay, masyado ka na madrama. Sige na, dito na ako. Maglalaro pa kami ng basketball ng kaibigan ko.